Hello mga kasari! Kumusta po? Medyo tang uh, tanghali na po mga kasari. So nandito na naman ako para mag-share sa inyo ng negosyo tips idea. So katatapos lang namin na mag-worship. So ngayon iginanahan ako mag-vlog. So bago ako matulog, eh, gusto ko munang i-share sa inyo yung mga naisip kong ideas uh, about sa ating uh, negosyo. So about business. So since nandito na tayo sa business world, <laughs> talagang business world ano. Pero alam mo, ay i-claim na natin na nandito talaga tayo sa uh, ano ng business, sa mundo ng business. Kasi lahat naman talaga is business. So ngayon mga kasari, naisipan ko lang i-share sa inyo kasi inutusan ako ng kapatid ko na inutusan niya ako kanina kasi nag-change password sa P O S. So gusto kong i-share sa inyo kung paano nakakatulong ang kanyang P O S o P O S sa kanyang negosyo. So, ayan mga kasari, since hindi siya nakapag-vlog, so ako na ang magba-vlog sa inyo. <laughs> Ako na ang mag-share sa inyo ng paano niya, paano nakakatulong sa kanya o sa atin ang P O S. So, yan ang ating laman ng ating vlog. So, bago ang lahat mga kasari, kung nagustuhan nyo ang aking mga videos about negosyo tips, ideas, please po consider to subscribe my YouTube channel, Chika Mom Vlogs. And then, pakiclick sa notification bell para ma-notify kayo agad pag mayroon akong, pag meron akong mga bagong upload na video. And then, paki, uh, paki-show your support mga kasari, mga ka-vloggers dyan about business. Uh, paki-like, comment na din po kayo kung uh, meron kayong mga something ideas din mga kasari. Kung nakarelate kayo sa aking topic, uh, pwede kayong mag-comment dyan sa comment section. And then, paki-share na din po para marami tayong matulungan at matuto sa business. So, ayan mga kasari ang ating ano ngayon, uh, topic. Ang topic natin is, paano nga ba nakakatulong sa, sa negosyo ang P O S? So, mga kasari, malaking tulong talaga ang P O S machine. Yung uso na yan, uh, uso na yan siya ngayon, sa ngayon nga gen- uh, generation mga kasari. Kasi nandyan yan sa grocery, nandyan sa bili tayo ng McDo, andyan na yan sa mga sa mga fast food na tayo na lang ang mag-click, ang mag-touch-touch dyan. So, yan mga kasari. So, yung kapatid ko na si Sister Rose, yung may-ari ng A and R, uh, meron siyang P O S machine. So, dalawa kami mag, ano niyan mga kasari. So, ako, kapag wala yung kapatid ko, may mga pick up and delivery na kailangan niya talaga or kailangan niya talaga pumunta ng bangko, ako yung, ako, uh, sa akin siya nag-turn over na ako ang mag, ano sa kanyang P O S machine. Kasi ako, minsan ako ang nagbabantay sa uh, grocery. So ayan mga kasari, gusto kong i-share sa inyo na laking tulong ang P O S. So kanino at saan nakakatulong ang P O S? So yan mga kasari, kung kanino nakakatulong ang P O S, syempre dito sa ating community. Dito sa, like dito, nasa probinsya kami, malayo sa downtown area. So laking tulong po na hindi na mamamasahe ang ating mga kababayan na ate o ating mga kapitbahay o karatig uh, area. Uh, hindi na sila nakakapamasahe ng malaki para pumunta ng downtown at mag-withdraw. So, isa ang ating mga kapitbahay, mga kababayan natin na kapit ano lang sa ating area ay sa ating mga commun- sa ating community, laking tulong talaga. Lalo na sa mga senior citizen, lalo na yung may mga four Ps, yung mga mga company na na nagtatrabaho, lalo na yung mga construction, ah, yan sila ang at ang natutulungan natin sa ating P O S machine. So siguro sa downtown area, medyo ano na sa kasi maraming mga machine, A T M machine, kaya ano siya, kana, kaya hindi siya ganun ka ano sa inyo siguro ang P O S. Pero sa mga area na malalayo sa ano, tulad sa amin. So ito siya, maganda tong i-apply sa mga kasari natin na medyo malayo sa kabihasnan. So maganda siya mga kasari, kailangan lang talaga natin ng wifi. So sila ang ating natutulungan. So at the same time, nakakatulong din sila para tayo ay lumago ang ating negosyo. Kasi sila ay, sila ang number one natin na customer mga kasari. So sila ang pumupunta sa tindahan. Sila ang nagwi-withdraw, nagwi-withdraw ng, ng four Ps, ng senior citizen, ng mga A T M nila na, na mga sahod nila mga kasari. So sila ang, ang nagpapadagdag ng customer sa atin. So magandang negosyo talaga yan mga kasari. So ang P O S ay nakakatulong talaga. Tayo ay nakakatulong sa kanila, at the same time sila ay nakakatulong sa atin. So ganun lang talaga ang work mode ng ganitong area sa negosyo. So ayan, nakakatulong ka na sa community, sila din nakakatulong sa iyong tindahan para lumago. So yan talaga. So magkano ba ang percent ng ano, ng P O S machine? So mga kasari, nung ako ay nagwi-withdraw, nung nag-ano ako is, merong kaltas ang Philtech ng thirty-five pesos. Automatic yan sila magkakaltas, thirty-five pesos. Sa kanila yan. And then, ikaw naman, per transaction, mag-ano ka ng one point five Yan ang tubo mo per transaction. So, depende per transaction, depende po kung magkano ang kanilang i-withdraw. So, may mga minimum at saka ano na yan sila. So, makikita mo na yan siya sa system ng, uh, sa system ng P O S. So, yan, meron kang one point five percent per transaction. So, yan ang uh, kita natin sa ating P O S machine. So, yan mga kasari, gusto kong i-share sa inyo na magandang idea na meron tayong P O S, hindi na dapat tayo uh, pabitin sa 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 kalakaran ng ano natin ngayon na halos digital na. So, pwede na natin ilagay din yan sa ating tindahan. So, may mga withdrawal about GCash, cash in, cash out. Yan, pwede na. So, kailangan mo lang din medyo mag, mag, mm, pondo. Dapat meron kang extra nga, nga kita. So, ayan ang ano. So, yan lang naman talaga ang kalakaran ng, ng pera mga kasari. Kung kulang ka sa pera, kulang yung pera mo sa para pang, pang ano sa, kunyari, meron ka lang fifty thousand, tapos naubos, pero may benta ka naman sa, sa iyong tindahan. So, pwede mo naman siguro yun gamitin, tapos pag na-withdraw mo na naman yung, makuha mo na naman yung, yung inano mo sa A T M, sa P O S, eh pwede mo naman yun isauli sa tindahan. So, parang rolling lang talaga mga kasari. So, nakakatulong ka sa tindahan na, na kung may malaking pondo, pwede mong yun ang gagamitin mo pang, uh, excuse me, mga kasari, nagising si Sabrina, so pinatulog ko lang ulit. So, pinadudo ko saglit. So, yan mga kasari, continue tayo. So, yan, medyo kailangan natin na, kailangan natin ng malaking, medyo malaking puhunan o pondo para magkaroon tayo ng transaction sa P O S machine. So, yung one point five percent na kita na yan, laking tulong na yan sa pang-araw-araw na uh, pangangailangan. So, hindi naman siya eh, daily na may nag-withdraw o nag-aano kasi uh, ano mo lang yan siya sa may mga, mga yung payment, yung mga sa four piece, ano mo yan, mga ayuda. So, may schedule yan na yan lang ang, ang medyo magamit mo yung uh, P O S machine. So, ayan, kailangan mo lang may diskarte sa, sa paghawak ng pera para magamit mo yung pera ng sa P O S at the same time yung sa tindahan. Kasi kung wala ka namang malaking pondo, malaking tulong ang kita ng tindahan para ma-provide mo yung need ng uh, P O S sa customer. At the same time, yung mawi-withdraw mo naman yung, makukuha mo naman yung pera sa sa P O S, eh, pwede mo naman siya pang kumpra sa, kasi malaking tulong talaga mga kasari kasi hindi naman siya everyday may magwi-withdraw, mag-ano. So may, may ano lang siya na, na days, na kunyari ting sweldo fifteen days. So ka fifteen days may mga withdrawal na yan. So dapat yung kita mo sa tindahan that week, pwede mo siyang ipundo para pang release, and then pag ano na naman, kailangan mo naman siyang i-withdraw pag need naman ng tindahan. So yan ang kailangan, tamang diskarte lang talaga mga kasari sa paghawak ng pera. Kahit saan naman talaga ang gulong tingnan, kailangan talaga madiskarte at wais sa paghawak ng pera para uh, hindi malugi yung negosyo natin at hindi, hindi, bab-, hindi siya malugi or babagsak, at mapanatili natin or maano pa natin na para lumago ang ating negosyo. So, siguro, uh, sa mga nagnenegosyo na ng mga ganito is nasa ano talaga, 'di ba, sa mga fast food, makikita natin, at saka sa mga mall. Siguro sa mga community na, na tulad ko dito sa probinsya or sa medyo hindi pa ganun kadami ang, ang A T M machine, pwede kayo mag, mag-provide niyan sa inyong mga, sa inyong tindahan, sa ano. Kasi, ayan, malaking tulong. Maano ko talaga, malaking tulong sa kapatid ko na meron siyang P O S. So, huwag tayong titigil na matuto mga kasari. Uh, ito lang ang pwede nating maano, maambag natin sa ating sarili na dapat matuto tayo ng, uh, huwag tayong titigil matuto. Dapat palagi lang tayong mag-search or mag-ano ng mga ideas o, o mag-explore tayo sa ating mga kaal-, i-explore natin yung kaalaman natin sa negosyo para naman hindi siya mabulok dyan sa isang sulok lang ng utak natin. I-share na natin kaya itong ginagawa ko, kung ano yung natutunan ko sa business ng kapatid ko. Yan, sinishare ko na sa inyo mga kasari para naman may maitulong din ako sa inyo. So sa lahat ng mga ano nito, ito, vlogging. Sa mga gusto mag-vlog, ayan, gusto kong i-share sa inyo, nakakatulong din siya talaga, extra income. So wala ka namang ibang gawin kundi mag-share ka lang ng ideas, yung sa mga ginagawa nyo sa tindahan, magpakatotoo ka lang kung ano yung mga ginagawa natin, kung ano yung mga kailangan. So yan lang ang mga ano natin, kailangan lang natin matuto sa sarili nating mga ano, uh, sarili nating mga paa. Huwag tayong aasa, dapat tayo, tayo mismo yung tutulong sa ating sarili at sa ating negosyo para uh, umasenso tayo. Mas maganda kasi talaga na tayo yung provider kaysa tayo yung uh, Kaysa yung tayo ang pinoprovide. Mas maganda na tayo ang magpo-provide. So, ayan, nagising na naman. So, I think hanggang dito na lang muna mga kasari. Medyo need na ako ng aking anak. So, I hope na meron kayong natutunan sa aking mga pag-share ng ideas sa inyo about business. And hoping na hindi kayo magsasawang magtangkilik sa aking maliit na channel dito sa Chika Mom Vlogs. At the same time, uh, magchika-chika na din. So, yan lang muna mga kasari, and thank you so much for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Chika Mom Vlogs. Paki-click na din po sa ating notification bell, I'm sorry, para updated kayo sa ating uh, bagong upload na video. And then, don't forget to like, comment, and subscribe to show your support mga kasari. Kapwa ko kasari, kapwa ko nagbibigay ng business ideas, mga bagong natutunan. Uh, share natin dito sa ating channel para kung meron kayo namang kaalaman mga kasari na pwede nating i-apply. At the same time, natuto ako, natuto kayo sa akin at matuto din ako sa inyo. So, I'm ho I'm hoping na magko-comment kayo para naman uh, madagdagan ang kaalaman natin. Hindi lang ako ang natuto, kundi hindi lang ako ang natuto, pati kayo natuto at ako din matuto sa inyo. So, yan lang muna mga kasari, and thank you so much for watching. God bless po everyone!